Mga kapobreng gastador na aday tay bata ron dinhi nga nagsamok-samok kay magpa-lipstick ko na siya. Lipstick ka, day? Ha? Lipstick ikaw? Di siya mo tingog, mga kapobreng gastador, sa ato ning i-hide nato, i-hide ni nato. Wa na. Pa-lipstick ka, day?
Mm.
Hoy, babi, mag-unsa ka, day?
Tana, umi.
Lipstick. Pa-lipstick ka?
Mm.
Tubang Mimi, bi. Tubang Mimi. Hay ba? Nga, ah. Pa-lipstick, oh, gwap- gwapa ka di.
Apa?
Pa, kusuwa ko kadungog, uy, gwapa ka di. Ha? Da, <laughs> hangad bi. Magpa-lipstick din ni siya basta gani siya maanhi diri sa akong kwarto. Magpa-lipstick gyud ning bataan ni kay dapat ko na di magkuan ko na ni siya kanang madapa ko na siya na lipstick. Wow, gwapa na. Where's the mirror? Oh, here's here's the mirror. Tarong ah. Wow, gwapa naman ning amuhang Madam L G. Oy. Hay ba?
Anak ka na.
Anak pod? Oh my God, mga kapobreng gastador. Magpa-make up siya. Asa naman ning atong make up dire be? Mm, kani. Ana jud. Magpaan magpaunsa ka, day?
Kap.
Unsaon na to?
Kikap.
Sus tara. Wow, bibi bibi piyong bipiyong. Wow. Hmm, hmm, hmm. Lo, lo. Wow, kagwapa na ba ani oy?
Anime.
Dapa na ka, day? Hay ba?
Anime.
Pastilan. Kani pa gyud. Sige, piyong. Piyong. Mm. Gwapa na ka, day? Ah, gwapa na ani oy.
Ah.
Asa day ka, day? Ha? Magpicture ka? Hala, magpicture pobreng gastador. Unsaon bi pag smile? Smile. Unsaon?
Kia, ma kia.
<laughs> Smile ti. Unsaon pag smile bi?
Ako.
Oh, sige ko na bi, sample ko mi.
Anak ko.
Ana ka?
Ah.
Hay ba?
Anak ya.
Ago.
Ah.
Ana.
Ah.
Nya unsaan man mo unsa man si tiya?
Ah.
Ha?
Ah.
Wala? Why, sana all. <laughs> Ay nako, ni mo L J, Madam. Sam is Madam. Uy. Magpagwapa man jud ni si Madam, uy. Permi man ni siyang pagwapa sa bagwapa no. Gwapa ka di.
Taka.
Dapa na day ka day. Kiss me, maybe.
Te kwa te ko ay.
Ah? Ha?
Kwa te ko.
<laughs> Di ka kiss Mimi?
Hmm.
Kay?
Lo chia.
Lipstickan magbalik ni Mimi. Sige, lipstick balik ni Mimi. Kiss Mimi. Wow, ana. Napa man laging lipstick lagi.
Napa oy.
Lipstick o.
Wa man?
Ha?
Pahiri, pahiri. To lipstick kag balik ang atong mga atong bata nga arte kaayo si Madam mani Madam. Oh, man na. Wow. Unsa ang bagnaw sa gwapa bi? Hay bagnaw sa gwapa.
Samok mi.
May lamok. Oh my God, yung lamok. Mm. Uli na dito ka.
Samok ko.
Mimi tata.
Samok.
<laughs> Lamok ka? Mimi tata.
Awa mi.
Pastilan. Ay, oh, wala na lamok ning lupad na. Be na ko pangutana. Mimi tata.
Mimi.
Mimi mama.
Mimi.
Mimi papa.
Mimi. Baba.
Ha?
Mimi Baba.
<laughs> Mimi Lola.
Papa.
Ha?
Papa.
Mimi?
Papa.
Mimi or tata?
Papa.
Papa.
Ah.
Mimi papa.
Papa.
Ah, waam, waam. Kay papa. Mimi papa. Nakoy daghang am. Mimi papa. Hmm? Aday.
Le.
Lo, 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 tuwad. Wala na. Ay, bye-bye na. Bye-bye, guys.
Ah.
Pastilan. Mm. Ah, uh, sa ganito ka. Bye-bye na, bye-bye na, bye-bye.
Ano, Rumi?
Mm, bye-bye na, bye-bye. Guys, gapa kayo among madam, guys. Uh, mga kapobreng gastador, ibaligya di ani nako di ay. No kay nang lipstick ha pa kaday. No mauwam ni camera ko. Huh? Ah. <laughs> Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye na, bye-bye na. Iuli na ni nako. Kay uli na ko. Mm. Papa ka? Ayo, it's dirty.
Papa ko.
Dirty na. Ta uli na tanan kay mutog si Mimi. Bye-bye, guy. Bye-bye, mga kapobreng gastador. Na bye-bye. Ay, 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 lagi si Mimi day.
Very good.
Ha?
Nakap kap kami.
Ha?
Ha?
Oo, unsa na?
Makap.
Make up. Ipakita nila ang make up. Nana, ah, make up.
Hair.
Hmm. Pero unsa di ay na siya?
Makap.
Hmm? Make up? Sa?
Amin.
Hmm. Sa amin. Bye-bye na, mga kapobreng gastador. Aga pa, ni oy. Aga pa, ni oy. Lami mang hapakon, oy. Hmm? Bye!